To this video, tayo po ay magpa-prepare, i-prepare po natin yung ating pagtamnan ng sitaw. Yan, ganito po yung ginagawa namin dito sa probinsya. Inisprayhan na po natin yung mga damo para mamatay. So, pwede na natin lagyan ng butas para tamnan na natin ng butil ng sitaw. Yan. Ganito po yung pamamaraan namin para maglagay ng butas. Yan. Kasi malambot na po yung lupa kasi ni-rainburst na natin, pinatubigan na natin ng ilang araw. Kaya madali lang pong maglagay ng butas. Yan. Yan po yung ating ginamit na rain burst para mapatubigan yung ating lupa. Yan. 3 days po. 3 days. So, tuloy na natin guys para matapos at magtanim na tayo ng sitaw. Yan. Minsan nga po guys, nakakatawa yung ganitong pagtatanim namin dito kasi may mga damo-damo pa pero may pag tinitignan may mga tanim na. Pero parang ganito na yung nakasanayan namin dito sa probinsya. Yung iba naman malinis silang tanim. Malinis yung kanilang tinatamnan. Talagang tinatanggal nila yung damo ng mabuti. Ganitong pagtatanim po kasi ay pangmadalian. <laughs> Para may maharbis agad. Kaya depende po sa mga farmer kung paano nila piniprepare yung lupa na pagtamnan ng binhi. Yan. Okay. Umpisahan ulit natin dito. Yan. Para mamaya magtatanim na tayo. Lalagay na natin yung mga butil.
Na-over na yung tubig. Yan. Dito ulit tayo sa baba. Kapag may mga bato-bato, ihahanap lang po natin yung paglagyan natin ng butas. Ganyan po yung usually, ganito po yung espasyo. Dalawang ganyan yung space. Ayan.